Hello, hello mga idol, mga friend, mga kababayan, mga viewers. Ayan guys, tapos ako maglinis guys, magkakape na ang lola. Ang gamit kong asukal ay pula lang guys. Pula o brown? <laughs> Brown sugar. At konting coffee. Coffee is life talaga guys pag umaga. Ayan, naglagay siya na ng kape. At maglalagay na siya ng asukal. Yung kape nilagay na dun sa lagayan. Ayan, asukal na guys. Ano lang, konti lang. Yung gamit ko lang teaspoon lang. Yung kutsarita, kumbaga. Ayan, ayan guys. Coffee is life talaga. <laughs> Ayan, kahit bawal. At least once a day lang naman. Pag umaga lang naman. Kasi nasanay na tayo pag umaga kape o kaya ay tsaa. Ayan, halo-halo lang ang lola. Halo-halo lang siya. Ayan guys. Yeah, titikman na niya ang coffee niya. Bye-bye. Thank you.